Magandang hapon po. Pupunta kami ng ilog. Manlalambat po kami ng tilapia, pabuka, dalag, hito, kung ano man po yung mahuli namin ngayong hapon na to. Yan po, maglaladlad lang kami ng lambat.
Hindi naman sa ibabaw dadaan, sa ilalim.
Ilalim. Nangingilalim yan eh. Yan po, yung lambat ko, medyo sira yan. Wala kaming tingga, lampataw. Kasi ilog lang naman, di ganong kalaliman. Sira-sira po yan. Ang mata nito, 7, merong 4, merong 8. Yan po. Dinadaganan ko lang po ng ano yan, ng bato. Sinasabit lang sa mga kahoy-kahoy kasi nga po, wala ngang ano to. Ika nga, medyo sira na pero mapakinabangan pa po. Magandang hapon po. Ito na po yung kadugtong ng kahapon. Ito po, tingnan nyo ha. Ay, patay. Namatay. Ay, patay. Dito nga dito. Ay, buhay. Oh, buhay. Ay, tilapia. Ay, mayroon pa isa. Ay, sige mamaya. Eh, ito, laki. Pinatay. Palaka pa. Laki ito. Oh guys, nakahuli ako ng hito. Malaki oh. Oh. Ito po ang huli kong hito. Oh, no, no, no.
Ito po yung huling hito. Maitim. Yan po yung hitong ilog, you know. Yan, buhay pa po yan, oh. Ito yung hitong ilog. Ano siya pa? Matinik po kasi ito. Pag nakakatinik to, nakakalagnat. Kailangan pag tinanggal mo sa lambat, ingat. Kasi delikado po ito. Ang laki po, buhay pa. Kahapon namin inumang to ng gabi. Eh, hindi namin napandaw kaninang umaga kasi ano, na tinanghali ng gising, tsaka may pasok. Yung taga-video ko po may pasok din. Maaga, alas 6. Ako 6:30, umalis na ako. Maraming namatay, sayang. Itong pinakadelikado sa lahat, hito. Pag nakatinik to, hospital ka nito. Sirain ko na yung lambat kasi ala, mahirap tanggalin. Ala kaming dalang gunting. Delikado yung tinik niya. Kailangan binabali. Yan, binabali po para hindi na siya gano'ng makatinik. Delikado yung tinik niyan, lalaki. Yung hitong ilog na masakit makatinik. Aray, sakit. Oh. Yan po. Ano yan to? Wawa yung palaka. Eh, maganda yung sira sa bago. Dito, walang kita. Yung ito lang kita. Patay. Yeah. Yapo.
Patuloy ko po yung pinapandaw yung lambat ko, inaayos ko maigi kasi iba buhol-buhol, iba may huli, patay, tinatanggal ko po para maayos ulit. Yan po. Mahaba po kasi yung lambat namin, mga isang panyo po siya pero mahaba. Medyo ano na po, manilaw na kasi puro lumot na. Pinapagpag ko po yan. Kinukuha ko yung mga huli na patay, inahagis ko sa tabi. Hanggang dulo po yan, yan o. Hanggang sa may dulo ng kabatuhan, mahabang mahaba po yan. Ang dami pong huli. Patay nga po lahat. Isa lang yung nabuhay, yung hito kasi matibay. Yan po, dalag yan, sayang. Yan, kinukuha ko na po. Hinihila ko. Kasi hugasan ko po yan. Tapos iumang ko ulit para pagka umaga may papandawin ulit ho kami. Yan po.
Ito nga yun. Saan yun dong ah? Saan pa isa? Ito, hito dito pala. Ah, dito oh. Apat ang bandaw. Dito po. Saan yung... Ito nga. Dito, taka tilapia. Saan pa may iba? Saan yun dito? Yan. Ito yung mga isda sa ilog. Arroyo na tilapia. Ito naman yung tinatawag na dalag. Yan. Ito naman yung hito. Itong ilog. Sige po, hanggang dito lang ang video ko. Bukas ulit po. Huwag niyo po kalimutan, subscribe po. Paki-click niyo po ako. Notification bell po. Para lagi kayong updated sa mga bago kong upload na video. Salamat po. Mabuhay kayo.